Ayan. So ngayon, ang gagawin po natin dito, dahil wala tayong button hole machine na napakamahal, meron naman pong alternative. May iba tayong option para makagawa tayo ng maayos na button hole. At ito po yung button hole attachment. So ngayon atin na pong itatry kung magiging maayos po yung tahi nito. Ayan. So ang speed po na kailangan nito ay hindi naman po napakabilis. Yung tamang speed lang po at titingnan po natin dito yung magiging quality nito. Ayan. Ganyan lang po. Subok. Okay, medyo meron po problema sa pwesto. Ito po, ito ay ayan. Okay, okay po siya. Mga tatlong beses pasadahan. Try natin ang tahi kung dalawang beses naman po natin na paiikutan lang. Okay. Meron po ako napansin problema rito. Ito po yung kanyang, dito po kayo mag-a-adjust. Okay. Paluluwagan nyo. Tapos, i-adjust mo hanggang sa gitna. Yeah. Try po natin galawin to. Tapos, obserbahan natin kung ano yung pwedeng magbago. Yan. Try. Yung laki ng yung luwang ng dinaanan niya ay hindi po tama. Mapino po masyado, makitid po masyado. Okay, bumalik ulit po siya sa dati. Okay, natin ito. Tapos ito, bandang gitna natin lagay. Okay. Bandang gitna.
Yan. Okay na po ang kanyang tahi ngayon. Ito po yung kanyang button hole. So ngayon wala pa po itong butas. Kailangan lang pong butas. Ito po yung likod niya. Iba ang kulay na sinulid. So ang kailangan dito ay mamano-mano yung pagbutas nito. Ayan po. Okay. Atin pong paigpitin, gumagalaw. Ayan. Ito sa haba. Haba. So, yun lang po. At sa susunod ulit video, atin po ipakita sa inyo kung ano po yun. So, pwede pa natin ito.